Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako diay si Wilma, minyo og may duha ka anak, taga Ubuhan, Tubigon, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa giutang nga cellphone sa akong pag-umangkon. Diin ako ang nahimong co-maker. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Tita,
O Marivic, niya malagi ka.
Nilakaw man si mama, tita. Dili ko gagamit sa iyang cellphone. Niya na, unta ko importanteng isend nga requirements sa akong gi-applyan. Tita, paggamit sa ako sa imong cellphone, bi.
O ba? Wapagilay kay cellphone?
Wa pagi ko kapalit, human maguba ang akong cellphone, tita, oy. Kay wa pa lagi ko'y trabaho. Pero sige lang, kay kung madawat na unya ako sa akong trabaho, makapalit na unya ko ining cellphone.
Pwede raman sad gud ng utang gud. Kanang data-datahan ba?
Na, unsa man sad na, tita? Di man ko kamao.
Tabangan ta ka. Bisan ako lay mo down gud. Unya, data-datahan lang unya nimo ang kuwang.
<laughs> Tinuod ka, Tita Wilma?
Lagi. Kay lisod na gyud ang panahon na kuno kay cellphone uy. Bisan ka ng mga baratuhon lang gud, basta maka-internet lang. Kay parehas ra man gud na.
Kana ra gyud bitaw ang akong gusto, tita, ay.
O sige sige. Kuyog tas tubigon. Na ako'y nailhan dito nga nagfinance kon mangutang tag cellphone.
Oh, tita. Okay, salamat.
Diyos, ha? Saan ka kamaw ka magamit ng cellphone? <laughs> Diyan! Hindi lagi matrabaho ni Mataan. Ay, dong, dong. Nanganak na ka, dong.
Dali mo sa pag-impas.
Ay, sige, kana na lang dong. Oh, unsa na Marivic? Nakapili na kadihag unsa nga unit ang imong gusto?
Kini, tita, oh. Kini ay kay dili kaayo mahal. Makaya ra nako pagbayad ani kung itagi-tagi ang pagbayad sa tulo ka buwan.
Na sige. Ah, kinilay amo, sir.
Ah, okay. Sige. I-fill up lang unya ko aning form, ma'am.
Unya, unsa man Marivic, ikay fill up o ako?
Ako na lang, tita. Under na lang sa akong pangan kay naaraman ko sa gikinahanglan nilang requirements.
Sige.
Ikaw na lang ang co-maker, ma'am.
Ah, sige dong, may problema.
<laughs> Salamat gyud kaayo, Tita Wilma, ha. Kung dili pa tungod nimo no, dili ko maka-cellphone og bag-o.
<laughs> Paisa pa yan, oy. Nasa yun yung bataa.
Guys, Marivic.
Aw, oo, eh. Naluoy taon ko kay magsige na malagpanghuwam na ko dinhig cellphone kung may importante siyang buhaton sa internet nga wa ang akong igsuon sa ila.
Oh, nang-apply naman kasi trabaho. Oh, makabayad na gid si anak kung makatrabaho na.
Aw, maman kani, ako na lang kitabangan.
Pero monitora kung nakabayad ba gid si Marivic sa balance. Kay ikaw ba yung kumikir ana? Kung dili makabayad si Marivic, aw, ikaw gipaninglan sa inyong giutangan ana.
Naluoy ko sa kong pag-umangkon nga wa pa makatrabaho atong higayuna nga wa ta siya cellphone. Maong akong gitabangan nga makautang siya og cellphone pinaagi sa financing. Ug tuod man, nakatrabaho na ang akong pag-umangkon ug siya na midata-data sa nakuha niyang cellphone. Gimonitor gyud nako og nabayran na ba niya. Unya,
Tita, tita, naimpas na gyud nako ako cellphone nga atong giutang.
Ay, salamat sa Ginoo, wa na tayo nahuna day.
Lagi, tita. Og salamat gid kaay sa imong tabang ha.
Isa pa yan, oy, naunsa ka baya?
Og tuod di ay, tita. Nag-change na ikog number. Kay hinay man og signal tong network nga una na akong gigamit sa among trabahoan.
Aw, mao ba? Bitagay ko si mong bag-ong cellphone number, bi, kay akong isave.
Ay, kadiyo, tita, ha. Ah, kay dili pa ko ka memorya. 0917.
Lito, may atuon sa kus merkado ha. Magpalit ko para maluto na tos paniud to.
Oh, sige, ay pagdugay ha kay mamasahero pa ko.
O lagi eh, magdali ra ko.
Oh, may nanawag nimo?
Ako dayron, kadiyot. Hello?
Hello, si Mrs. Wilma Luquere ni.
Yes sir, kinsa ni?
Sa financing ni ma'am, nitawag ko regarding sa inyong balance sa inyong nakuha nga cellphone.
Ha? Uy, human naman migbayad sir. Gi 3 months to pay ra man gani to namo. Hagbay ra namo anang naimpas ah. Nga daw kung karon pa mamanawag nga mituig naman na sukad namo makuha.
May outstanding balance pa man mo diri sa among records, ma'am. Og apil sa penalty. Napa mo'y 9,000 pagkapil nga balance, ma'am.
Ha? 9 mil? Kadako gud ana sir.
Daan man ni sa penalty, ma'am.
Abinuang naman ang inyo. Ngano kung may balance pa man mi diha sa inyong records, nga hagbay ra man ming naimpas ninyo.
Basta ma'am, isitol gid ninyo niya. Kay magkadako og magkadako gini kung di nyo isitol.
Og ikaw kung i-contact, ma'am, kay di naman ko mag-contact ang gigalan og Marivic. Ug ikaw man mao'y kumikir, ikaw gyud makabayad ini, ma'am.
Unsa? Uy, di na mahimo, sir. Uy! Ato na kog balik tong among giutangan sa una sa cellphone. May pull out naman ang financing din sa among store, ma'am. Wa na na sila outlet dinhi. Unsa? Kun mauna, asa ko man day situlan ning problema, ha? Giadto gyud nako ang tindahan nga among giutangan sa cellphone sa akong pag-umangkon sa tubigon. Apan wa na siya didto, mi pull out na kuno. Ug giadto sab nako sa Tagbilaran, apan wa na gyud sila mga outlet nga available ron. Apan padayon pang magsigi og tawag ning taga Flexi Finance ug hadlok-hadlokon ra ba ko nga idemanda ko. Ug ang last niyang tawag nako, 16,000 ako nung akong angayang bayran. Ang akong mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, hagbay na namong naimpas ang cellphone sa akong pag-umangkon nga giutang namo sa Flexi Finance. Apan nganong after one year, may nanawag pa man nga may bayranan pa kuno mi nga 9,000 o karon 16,000 na kuno apil ang penalty. Scam ka ni? Ikaduhang pangutana, unsa may akong buhaton ani nga magsige man og tawag ning nagpaila nga taga Flexi Finance? Nahasol na gyud ko ani nga hadlok-hadlokon man kung idemanda ko kung di ko mobayad nila nga pinaagi og padala. Ikatulong pangutana, gusto unta kong makigsettle ani nila, pero wa naman sila mga tindahan o outlets diri sa Tubigon ug sa Tagbilaran. Asa man ko moduol aron masettle nako ning problema, ha? Ikaupat o katapusan, unsaon man sila nga dili na sila magsigi og panawag nako? Mapriso ba gyud ko kung dili ko makabayad ani nga nakabayad naman gyud mi ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Wilma.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw among tingog sa kahanginan mao gihapon ang inyuhang mapaminaw, guys. Og mga tambag kabahin sa punto legal,
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Mao gyud na ang mga mahatagan nato og tambag ug tubag aning ato ang programa mo na ay namo pagdugay-dugay, ipadala na dayon ng inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta, guys? Kumusta man na to ang mga suking tigpaminaw karong adlaw? Hinaot unta nga matag adlaw mapasalamaton tas mga grasya, ari ta mo tan-aw sa mga positibo, sa mga good vibes, sa mga nindot nga mga nahitabo sa atong adlaw.
Yeah, waking up in the morning is a blessing.
Correct.
Not a privilege.
Correct. Blessing na siya. Muna inig matahay. Salamat, Lord, nakamata ko.
Buhi, buhi pa taon ko, Lord.
Correct. Meaning napatay angay tiwason ug mga buhatonon.
Yes.
Okay.
Ang atong makutlong ang pagtulunan ko na adlaw, attorney, Makining nga be prepared for rejection when you refuse to be manipulated.
Doc. Tinuod. Kay usahay manggod kung pananglitan magsige lang tag-uyon-uyon aw kanang okay ra gyud pod, pero musupak na ta mo counterflow na ta aw.
Niyan yung kinabuhi, attorney, no? Maka-learn tagdaghan sa mga supak-supak.
Kana.
<laughs> Kay uyon-uyon lang ka.
Uy, wala.
Murag murag kang gidiktahan lang.
Ka Mura sa kagway baruganan.
Mao gyud, no? So dili na siya negative nga maglalis o magdebate, basta kay in a adult level lang, di kay magsukmagay. <laughs>
Correct. Okay, sa mga i-greet na to today, partner.
Yes, attorney, no, bago ra kong ning uli dito sa Sugod, Southern Leyte, no? Akong na-meet ko ning mga teachers nato diya sa Pandan San Miguel Elementary School. Diya sa Sugod, Southern Leyte. Nangaon mig restaurant, attorney, naa di sila sa among tapad nga table.
Ah, okay.
<laughs> Kaya, it sounds familiar kuno ang akong tingog kay maminaw sila sa DYHP. So may pagpaminaw ni Ma'am Maripel Nilo, Josephine Palugod.
Sus.
Di ko sa kaning Bradlito, no? Marilyn Kabudbud ug Rosalina Puntod, no? Diha sa Pandan San Miguel Elementary School, Sugod, Southern Leyte. The same is true to Nestor Coscos diha sa Liloan, Southern Leyte ug Mark Anthony Suerte diha sa Liloan, Cebu, no? Joel Andales, per meaning mamino na to, attorney, diha sa barangay, asa na ilang Joel? Dinira doon sa aton, barangay Opra man tingali.
Ah, doon, malakaw ra.
Doon lagi, malakaw ra gyud, no?
Unsa ba? Matambo ra gikan diri sa atong building.
Ni Winnie Rose Soros diha sa Pinamungahan. Thank you very much for pirming maminaw, no? Ug atong mga kaila sa abroad, no? Mga Caballero Barliso ug mga Kimpan Albero, no? Pirmi na silang maminaw.
Silang Melanie Kimpan, yes. Kung maayong pagpaminaw ninyo.
Yes.
And letter sender na to karong adlaw,
Ang atong letter sender, no?
Ubuhan, Tubigon, Bohol.
Yes.
Tawagon nato siya sa pangalan nga si Wilma.
Wilma. 30 years old si Wilma, no? Duha ang iyang anak, minyo ni siya, no?
Yes.
Taga Tubigon, Bohol. Maayong adlaw ninyong tanan diha sa Bohol, no? Ni Porfirio Lim diha si Nabanga, pirmi ni maminaw nato, attorney, no? So unang pangutana ni Wilma. Hagbay na namong naimpas ang cellphone sa akong pag-umangkon Nga giutang namo sa Flexi Finance. Apan nganong after one year may nanawag pa man namo nga may bayronon <laughs> pang ming 9 mil ug karon nag 16 mil na kuno apil ang penalty.
<laughs>
Scam ba ni ato ni?
Well, akong iasa man ang mga kada bayad ninyo na ama na resibo.
Resibo. Oo.
Oh, niya naa man ay dokumento sa inyuhang pag-loan, niya pag co-maker nimo. So, basin wa lang nila na record og tarong.
Mao, no?
So, asa tong inyuhang resibo, inyong ipakita na didto. Og di gani sure ko karanan sa ibalik ng cellphone na.
<laughs>
Ilahan na lang na. Pero honestly, kung nakaingon mo nga naimpas mo, so nakabayad gyud mo. So naa gyud nay resibo. So i-reconcile ra na siguro sa ilahang books. Kay wa ta kabaw basin ang inyong gibayaran wa giremit didto.
Oh.
Oh, nya kamo na hinuoy napagan ana, no. So ipakita ang inyong proof of payment sa inyong kanang installment payments, no, kanang matag buwan ninyong pagbayad ana.
Kadaghan ko akong experience na to no. Kanang mga receipts bitaw nga tuo nimong wa ni silbi. Sus, dili lang Tigo niya kuan ba fire hazard ba?
Ay, ako lang ipangtigom, oy. Correct.
<laughs>
Hinay, pero periodically manghinlo gyud ka.
After After a several period, no?
Oh, imo gyud nang ikuan pod kay aside sa fire hazard, dok, ang abog oy.
Abog, oh.
Oh.
Oh, unya, Inagmawagtang na nom, hala na ba man day warranty ning akong gipalit, no?
Abog kaayo.
So ikaduha pangutana, unsa may akong buhaton ani nga magsige man og tawag ning nagpaila nga taga Flexi Finance?
Tinuod.
Mahasol na gyud ko ani nga hadlokon man ko nani idemanda ko no ko kung dili ko mobayad nila nga pinaagi og padala.
Oy, ayaw gyud doon nganong magpadala man ka or mag kanang through ingon ana man na nga payment, posible no nga scam ni.
O, ipa-GCash na lang. <laughs> Scam ni.
Kay ngano man nga magpadala man ka nga adto man gyud na dapat nimo i-remit ngadto sa opisina or sa Flexi Finance. So ayaw gyud mo padalos-dalos, no, kay sus kaganinang buntag mo gyud akong namathan ang akong classmate sa high school, doc, ni message nako kay ang iyahang anak nga minor kani siguro mo patol og kanang mo chat sa Messenger ba, nakapada sa iyahang passport nga details ug sa iyahang picture holding his passport. So niingon ko nga delikado kaayo na kay ma-identity theft ka. No, so better nga magkuha kag bag-ong passport kay delikado, no? So lisod kaayo nga magpataka ta og padala, mutuo ta dayon, susiha didto sa kumpanya. Labi na ug kibaw mo nga nakabayad mo ay na ninyo tagda. Adtoa ditong kumpanya, mas angay pa mong manukmat nila nganong gisamok-samok pa mo hangtod karon nga nakabayad or naimpas naman mo.
Yes. Ako dili ko maulaw mo siya ninyo, na biktima ko ni ani. Oh, gamay ko nung gamay pa kayong processing fee, mangayo, mahatag ka, magkaanam nagkadako. So sangtod nga mabaligyan na nimo ang imong mga kabtangan para lang kuno nga ma-realize ang kuto.
Tinuod.
Kanang nay magpadangan nakadaog ka o maunsa man diha, ayaw tuo dayon mo ana eh, scam na.
Ikatulong pangutana, gusto unta kong makig sani sitol ani nila. Pero wala man sila mga tindahan o outlet diri sa Tubigon o sa Tagbilaran ba? Asa man ko moduol aron masitol nako ning problema ha?
Ako pa nimo no ay tagda.
<laughs> Ayog na.
Number one, cellphone ra na. Ikaduha, kung tinuod na imong gisulti nako nga naimpas gyud na nimo, bahala pag ikiha kanila, inikiha nila nimo na among kay pruweba. Nga naimpas nimo sila ra po'y maghasul-hasul nimo, masumbalik pa na nimo sila, may pag i-block na nimo sila magsigig text nimo.
Ma pagastuha sila gabogado.
Correct. Kuan kung ikaw clean ang imuhang konsensya, wa jud kay utang, wa kay kanang mga unpaid nga mga dues anang imuhang loan dinha sa imuhang cellphone, then ayaw. Email may pag mo email ka diretso sa Flexi Finance or manawag ka, ayaw ana ha, kanang kuan maalkansi ka ana.
Okay, ikaw pa to katapusang pangutana. Unsaon man sila nga dili na sila mag sani magsigi og panawag nako? Mapriso ba gyud ko kung dili ko makabayad ani nga nakabayad naman ni namo?
<laughs>
Human naman na siya bayad ko, no?
Awa man po'y napriso sa utang.
<laughs> Ah, wala napriso sa utang.
Pero More importantly, ang ako alam punto ani is di sad ka angay maguol kiningon man kang impas na kag nakabayad ka. Ang akong duda lagi ani, wa na nila nalistag tarong sa ilahang libro or basin ang katong inyohang girimitan wa mo hatag og kanang sakto nga records, no, or updates didto. So ilahan ang problema sila pasulbara ana. Ang ako ang gusto lang on your end to protect yourself is i-locate na to, pangitaan na to imong mga resibo, tago ito. Unya kung pananglitan makahigayon kag adto sa FlexiFinance or call them directly or talk to the manager directly nya ingna sila nganong sige pa mo paningil nako, unya nganong magpadala mo, ingon mo nga imong inyong ipakwarta padala ang payment, ayaw anag tuo kay daghan kayong scammers karon sa cellphone ug sa internet.
Sus pabidang naghanag yung tinuod, no?
Yes.
Ayaw gyud mo gyud. I-click ni siya nga mo nga link kay para nga ma whatever is the purpose. Ayaw gyud. Kay makuha ang imong <laughs> account number sa bangko, patay na ka. Urot lang imong kwarta, na?
Yeah.
Okay.
Alright, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak RMN.
Daghang salamat og adlaw.
Daghang salamat. Maayong